Hanapbuhay muna tayo ng snake plants. Sa Japan kasi mahal to eh. Ewan ko dito kung magkano. Doon kasi nakita ko sa display nila, halos four thousand yen eh. Ay dito baka mura lang siguro. Ayan. Ilalagay ko siya sa pot. Kasi puno na eh. Kaya ilalagay ko muna siya sa pot bago ko ibenta. Siguro ang benta ko mga ano lang. Kasi kung four thousand doon sa Japan, siguro dito ano lang, five hundred lang siguro benta ko. Kasama na yung kanyang ano. Yan. Benta ko muna. Hanap buhay muna tayo ha. Kasi madami na to. Kailangan ano yun na, ilipat na siya kasi tingnan mo. Oh. Ang dami na niya talaga. Puno na. Mm, mm, ang, ang hirap na niya ikutin. Oh. Puno na siya talaga. Mm. Ang hirap na niya ikutin kasi puno na. Mm. Snake plants natin. Hanap buhay muna tayo. Ayun, marami akong snake plants. Ayun, oh. Isa pa, oh. Yun. Ayan. Palitan muna natin ng ano, para magandang ano. Yan yung mga tanim ko. Dito yan sa third floor. Hmm. Yan na muna natin. Lipat natin siya. Ang dami na niya, no? Yun, binibenta ko. Tig one K. Ito. Yan. one K yan. Cactus yan eh. Yan. Nagpapapaano pa lang ako ng mga mother niya ito. Yun, oh. Hmm. Yan, yung mother niya, pinagkukunan ko. Laki niyan.
Kaya padami ko muna siya. one K benta ko niyan. Mura lang naman. Pero ito, snake plants, five hundred lang. Yan. Lipat ko muna siya sa ano. Kasi oh, tingnan mo, oh, nasira na niya yung ano, yung kanyang puno kasi, laki. Laki niya. Kaya, oh, tingnan mo, oh, nasira na niya, oh. Hmm. Hmm. Kaya ililipat muna natin sa pot. Ganyan size. Puti. five hundred lang to. Snake plants. Pero yung ano, one K yan. Yan, yung ganyan, one K. Ito, five hundred lang, snake plants. Pero sa ano, mahal yan. Maganda yan kasi sa mga may hika. Maganda siya. Ano mo lang, i-tanim mo lang sa may hika. Maganda raw yan. Hmm. Ito, snake plants. Maganda sa may mga hika na may mga sakit. Pero five hundred lang benta ko kasi gawa na ano. Ayusin ko muna, ha? Okay. Ano naman? Ayun, no? Kikita mo talaga yung umuulan siya, oh. Okay. Ulan niya. Basa. Marami akong tanim. May tanim din ako doon, oh. Hmm. Kita niyo yan. Para sa aloe vera yun. Para sa nakakalbo. Maganda yan, oh. Yan. Tanim ko yan. Pero ito muna yung maghanap ko. Ito muna yung bebenta ko. Yung ano. Kasi ang dami na niya talaga, oh. Puno na. Puno na yung lagayan niya, oh. Ayan siya, oh. Masikip na siya, eh. Ayan. Ang laki niyan. Ang laki ng ano na to, oh. Sumusobra na siya. Ang laki ng pot na yan, eh. Oh. Pero, yeah. Ano na siya. Eh, Ayan, yung paikot niya. Oh. Ayan. Yan yung paikot niya. Ang laki niya. Ayan siya. Taas na, oh. Parang ano na, kasing laki ko na yata. Yung ano, yung mataas, oh, kasing laki ko na. Mata mataas na siguro yung five. Five and a half kasi ako eh. And a half. Ibig sabihin, ang tangkad na niya eh. Hmm? Yan siya, oh. Yan yung pinaka ano, pinakamataas niya, oh. Yung payat na yan. Ginupitan ko na nga ang dulo niyan eh, oh. Ibig sabihin, matangkad na siya kasi five one and a half ako eh. So, ibig sabihin, ang tangkad na niya talaga. Hanapbuhay muna tayo. Bebenta ko five hundred lang naman. Baka gusto niyo bumili, bili na kayo. Hmm, five hundred lang yan. Maganda yan sa may mga hika. Kaya kung may hika yung mga, maganda yan. Basta maganda yan. Tanim na yan. Maganda sa may mga hika. Yan ang mga benefits ng ano, snake plant. Para daw sa may hika. Marami pang benefits yan, kaya lang alam ko para sa may hika talaga benefits niya.